Ang Pilipinas, hindi lang daw nakilala bilang Pearl of the Orient, kundi nakilala din tayo noon bilang Milan of Asia. Halos kagaya na raw tayo ng Paris. Kasabay ng mga panahong ito, itinayo ang isa sa mga pinakamalaking arkitekto sa ating bansa, ang Metropolitan Theater. Ayon sa historical records, itinayo ang Metropolitan Theater or MET noong 1924 sa compound ng Mehan Garden. Idinisenyo ang Art Deco structure na ito ni Juan Arellano.
Ano nga ba ang Art Deco? Ayon sa dictionary, ito raw ay isang architectural style of the period 1925 to 1940, characterized by geometric designs, bold colors, and the use of plastic and glass.
Elibs ang ilang mga foreign structure sa isa sa mga masterpiece ni Arellano. Isa na rito si Daniel Burnham, isang city planner noong panahon ng Amerikano.
Biruin nyo, kahit noong kasagsagan pa ng World War II, patuloy pa rin ang mga performances dito sa Met. Wika nga nila, the show must go on. Met continued to be the center of cultural entertainment, presenting zarzuelas, plays, operas, and variety shows. Bagamat napinsala ito during Battle of Manila, this theater was saved from the total extinction by the U.S. Rehabilitation Act of 1946. Pero dumating rin ang oras na tuluyan nang nagsara ang telon ng tanyag na teatrong ito noong 1960s. Dahil naman sa pagkahilig ni dating First Lady Imelda Marcos sa sining, pinasimulan niya ang muling pag-renovate sa Metropolitan Theater. During Marcos's time, nagkaroon ng ballroom hall ang lugar na ito. Mamahaling chandelier and furnitures from Europe. There were offices, dressing rooms, verandas, and the interior gardens were landscaped and manicured. Kasabay ng pagtatapos ng rehimeng Marcos, ang pagtigil sa pag-asang ayusin muli ang Met.
Noong 2004, muling nabuhay ang pag-asang mai-restore muli ang Met. Binigyan kasi ni dating Pangulong Arroyo ng 50 million pesos ang National Commission on Culture and the Arts or NCCA para muling buhayin ang naghihingalong istruktura. Hanggang sa ilan pang mga kilalang tao ang nag-donate para lang maisakatuparan ang proyektong ito. Patuloy pa ring isinasakatuparan ang layuning ito. Bagamat medyo mabagal ang progreso, dahan-dahan rin tayong makakarating sa adhikaing buhayin muli ang Metropolitan Theater. Ako po si Kuya F. Hanggang sa susunod na Kwentong Kanto.